Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat din sa mga nagbibigay ng paagang pa-birthday sa akin. Uh, taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aantay, sa mga nag-likes, uh, nag-share sa ating mga video. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard ng buong Pilipinas, sa mga baker. Uh, maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika naman agad nitong si Botyok. Mayroon lamang kaming dadalhan ng mga gulay at prutas doon sa loob. Mayroon kaming mga kausap na humiling ng mga gulay at prutas. Sagot naman ng isa doon sa mga ito. <laughs> Ginagago mo ba kami, bata? Kaya ngumiti lamang din itong si Botyok at wikang sagot nito doon sa mga nilalang na mga saltik. Mm. Hindi ko kayang manggagago, mga manong. Lahat ng mga sasabihin ko, totoo at gagawin ko. Kaya napatitig kay Botyok ang mga ito at tanong ng isa, anong ibig mong sabihin, bata? Hmm. Mayroon lamang kaming mga pasalubong para sa inyo. Gusto niyo bang makita ang mga ito? At bago pa makakilos ang mga nilalang ng mga saltik, agad nang hinugot nitong si Botyok ang nakatarak na dalawang mga garab doon sa kanyang daladalang kariton ng ubod ng bilis. At pagkatapos, hinataw agad ang mga saltik na malapit lamang sa kanyang kinatatayuan. At galing naman doon sa labas, mayroong mga lumilipad na mga putol na kawayan na mayroong mga matutulis ang dulo, ang napakabilis na humahagibis papasok doon sa kuta ng mga aswang. At nakasunod naman agad itong si Buno na nakasakay doon sa kanyang mga kawayan.
Ang mga putol na kawayan galing nitong si Buno, dumiretso ito doon sa mga bahay, kubo at mga gusali na nandoon sa loob at pagkatapos sumabog ang mga ito na ikinagulantang ng lahat ng mga saltik na nandoon. Agad din na dinaluhong nila ni Abo, kasama din itong si Mako at ang mga pare, ang ibang mga saltik na sa mga pagkakataon na ito, lumalabas na ang mga iyon sa kanilang pinagtataguan na kariton. Samantalang itong si Lolo Baston, sumipol lamang ito at pagkatapos biglang mayroong mga putik na ang nakakapit doon sa mga paa ng mga aswang na saltik na nagiging dahilan para hindi makakilos ang mga ito. At bago pa muling makagalaw at makagawa ng paraan ang mga ito at makapag-usal ng mga pambasag na orasyon, biglang tumumba na lamang ang mga ito na agaran ng binawian ng buhay ng atakihin ang mga ito ng matandang si Lolo Baston. Sa gabing iyon, agad nang sumiklab ang matinding bakbakan doon sa kuta ng mga aswang na saltik. Doon sa kabilang bahagi naman ng kuta ng mga aswang, habang nagkagulo pa ang mga aswang na saltik, biglang umaatake na din doon ang grupo nila ni Nonoy. Ang tatlong mga gabunan, napakabilis na lumundag ang mga ito at pagkatapos sinakmal ang bawat maabot na mga kalabang aswang na saltik. Agad na naglatag din ng mga usal ang iilan doon sa mga kasamahan nitong si Nonoy. Ang kanilang pangunahing pakay mapahina ang lakas ng mga aswang na ito. Ngunit ganon din ang ginawa ng mga aswang na saltik. Agad na nag-uusal din ang mga matatanda sa mga ito para mapahina ang kakaibang kalakasan ng mga nilalang na pumapasok at umaatake sa kanilang kuta. Wala pa silang ideya kung anong uring mga kalaban ang mga ito. Ngunit kahit na anong mga usal pa ang gagawin ng mga matatandang aswang, agad na makukontra lamang ang mga ito ng grupo nila ni Botyok at Nonoy. Doon sa grupo nila ni Botyok, bukod doon kay Botyok at doon sa dalawang mga pare, malalakas din ang mga karunungan pagdating sa mga usal ng batang si Akiko, lalong-lalo na ang matandang nagtutulak ng kariton. At doon naman sa grupo nila ni Nonoy, mas malakas din ang karunungan ng mga ito pagdating sa aspitong mga usal, kaya walang silbi ang mga karunungan ng mga aswang pagdating sa mga orasyon. Habang umaatake ang grupo nila ni Botyok, panay din ang mga ginagawang pagbato ng usal nila ni Akiko, Bituin at ng dalawang mga pare na sila Padre Zacarias at itong si Padre Salva. Sinasabayan din ito ng mga pagbato ng mga usal ng magkapatid na Botyok at Buno.
Kasama din itong si Lolo Baston. Ganon din ang ginawa ng grupo nila ni Nonoy. Nandoon sina Toto, Major Monte at Major Saludaga na habang umaatake at kinatay ang mga aswang, panay din ang ginawang paglatag ng mga usal ng mga ito doon sa paligid. Kaya sunod-sunod pa rin na napapatay agad ng mga ito ang bawat masipat at maabot na mga aswang na saltik. Nang magkagulo naman doon sa loob ng kuta ng mga saltik at marinig ang malakas na pagsabog at mga pag-angil, nagkagulo na din ang mga taong nandoon sa loob ng bayan ng Gamura, lalong-lalo na ang mga dyablo at mga kriminal na sobrang nagulat sa pangyayaring iyon. Agad naman na humanda na din ang mga taong nagiging bihag at alipin ng mga aswang. Ang ilan na nandoon sa kuta mismo ng mga aswang na saltik, nagtatakbuhan na ang mga ito padaan doon sa kabilang bahagi. Ang mga masasamang loob naman at mga kriminal na nandoon sa loob ng bayan ng Gamura, agad na nagpunta ang mga ito doon sa paligid ng kuta ng mga aswang na saltik para mag-imbestiga at magsiyasat ang mga ito tungkol sa mga nangyayaring kaguluhan doon sa lugar. Kasama ng mga ito ang ilan doon sa mga aswang na saltik na nandoon sa paligid ng bayan nagbabantay. Ngunit sinalubong naman ang mga ito ng mga pag-atake ng dalawang miyembro ng misyonaryo na sina Hidalgo at Abner. Buong bangis na inatake ang mga ito at pinapatay. Samantalang ang grupo naman nila ni Arid, bawat masipat at madadaanan ng mga kalaban ng mga ito, agad nilang tinutulas. Kaya makalipas lamang ang ilang mga minutong bakbakan, marami na ang namamatay na mga aswang, dyablo at mga kriminal na nandoon sa bayan na iyon. Tulad din ng bilin nitong si Botyok doon sa grupo nila ni Arid, alalayan ng mga ito ang mga taong nandoon sa bayan para tuluyang makalabas ng ligtas ang mga ito. At bawat mga kampo ng kadiliman na magtatangka na umatake sa kanila, agad na pinatumba naman nila ni Duroy, Nimpa at Jumong. Kasama din ang batang paslit na isang halimaw na si Utoy. Wika naman itong si Arid. Duroy, kayo na muna ang bahala sa mga kalaban na nasa paligid ng bayan. Kailangan muna namin na alalayan ang mga taong nandrito para tuluyang makalabas at makarating ang mga ito sa ligtas na lugar.
Kami na ang bahala sa mga ito, Arid. Alalayan namin kayo. Doon naman sa loob ng kuta ng mga saltik, tuluyan ng nakapasok na sina Botyok doon sa kaloob-looban ng kuta ng mga ito. At wika nitong si Botyok doon sa kanyang mga kasamahan. Kayo na muna ang bahala sa mga ito, Lolo Baston, Padre Zacarias. Kailangan na hanapin namin ni Buno at ng aking mga kapatid ang kinaroroonan ng kanilang pinuno, ang isa sa sampung mga namumuno sa grupong satanismo. Sa bayan ng Gamora, nandoon pala ang tatlo sa mga namumuno ng grupong satanismo. Ang tatlong ito ang namumuno sa bayan na iyon at kasalukuyan ng papunta na din ang mga ito doon sa grupo nila ni Botyok. Galit na galit ang mga ito sa ginagawang pagpasok at pag-atake ng mga taong labas doon sa kanilang bayan, hanggang sa mapatigil ang mga iyon sa kanilang pag-usad at paglalakad nang may masipat ang mga ito na apat na mga kabataan ang mabilis nang tumatakbo doon sa gilid ng mga kubo at gusali. Batid agad ng mga ito na kalaban ang apat na mga batang iyon. Wika ng isa doon sa tatlong pinuno. Ang lakas naman ng loob ng mga batang ito. Pagbabayaran ng mga ito ang kanilang ginawang kapangahasan. Sabad naman na wika ng isa doon sa tatlo. Kahit na mga bata pa ang mga iyan, kailangan pa rin natin na mag-iingat dahil hindi makakapasok ang mga iyan dito sa ating isla at dito mismo sa loob ng bayan ng Gamora kung hindi nagtatangan ang mga ito ng kakaibang antas ng kalakasan. At ibig sabihin din, nakakalusot ang mga ito doon sa ating mga kasamahan na mga bangkilan at mga nilalang na mga angkar. Kaya sigurado akong kakaiba ang kalakasan ng mga ito. Wika naman ng isa sa mga ito. Kahit na gaano pa kalakas ang mga batang ito, papatayin ko pa rin ang mga ito at kakainin ko ang kanilang mga puso. Tara na, abangan na natin ang apat na mga batang iyan. Nasasabik na akong makakain ng preskong laman, lalong-lalo na galing sa mga bata. Agad nang inaabangan ng mga aswang ang grupo nila ni Botyok. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, agad naman na naramdaman at napansin na din nila ni Botyok ang presensya ng mga kalaban at agad na inaabisuhan na nitong si Botyok ang kanyang mga kapatid na kailangan ng humanda. Humanda na kayo, Buno, Akiko, Abo. Mukhang nasa paligid lamang ang mga pinuno ng mga aswang na ito.
Mayroong walong mga aswang na saltik ang biglang umalagwa sa ere galing doon sa isang malaking bahay at papunta agad ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Agad naman na kumilos na sina Buno at Akiko na gamit ang kanilang mga armas. Gamit nitong si Buno ang kanyang pana na mayroong mga palasong gawa sa kawayan at gamit naman ngayon nitong si Akiko ang kanyang rifle. Agad nilang binanatan ang mga aswang na papalapit sa kanila. Tinamaan agad ng dalawang mga bata ang tatlo doon sa mga aswang na saltik at agad na tumimbuwang at nangingisay na ang mga ito na mayroong mga nakatarak na mga palaso sa kanilang mga katawan. At tinamaan naman itong si Akiko ang ulo ng isang aswang. Tinamaan din ng batang paslit ang isa pang aswang, ngunit hindi ito napuruhan. Agad na kumilos na din sina Botyok at Abo. Agad na sinalubong nila ang mga papasugod pa rin na mga aswang na saltik. Agad na sinikwat nitong si Abo ang isa doon sa mga aswang at ibinagsak na ito ng bata sa lupa. At doon na ito kinatay ng paslit. Naglatag din ng mga usal itong si Botyok para pangontra sa mga gagawing usal ng mga aswang na saltik. Patay din agad ang isa sa mga ito nang sunod-sunod na tamaan ito ng mga pag-atake nitong si Botyok gamit ang kanyang mga matatalas na mga garap. Ngunit biglang may umigpaw naman sa ere na tatlong mas malalaking mga nilalang na mayroong mga malalapad na mga pakpak at may buntot. Kakaiba ang hitsura ng mga aswang na ito kumpara doon sa mga aswang na saltik na umaatake sa kanila at nakakalaban nila. At hinala agad nitong si Botyok na maaring kabilang na sa mga ito ang pinuno ng mga satanismo. Ang isa doon sa dalawa, umigpaw ito sa ere, ngunit hindi ito katulad ng dalawang mga aswang. Kakaiba ang hitsura nito na parang namumutla ang buong katawan. Ngunit mayroong matutulis na bagay sa dalawang kamay ng nilalang. Ang inaakala ngayon nitong si Botyok, ang isang kakaiba ang hitsura na nilalang ay ang maaring pinuno ng mga aswang na saltik na kabilang din doon sa sampung mga pinuno ng grupong satanismo. Sigaw agad nitong si Botyok. Abo, ikaw na muna ang bahala sa iba pang mga saltik na nasa paligid at umaatake sa atin, Akiko, Buno. Tayo ang haharap sa tatlong ito.
Agad na pumihit na itong si Botyok at pagkatapos sinalubong ng pagtakbo ang tatlong papalapit sa kanila. Ngunit biglang napagulong at napalundag na lamang itong si Botyok dahil mayroong mga matutulis na mga parang buto ng tao o hayop ang papahagibis sa kanila. Nang tumarak naman ang mga butong ito doon sa lupa, biglang gumawa iyon ng malakas na pagsabog. Agad din na lumundag papalayo din sina Akiko at Buno dahil kamuntikan na silang matamaan at maabot ng mga pagsabog na iyon. Dumiretso naman ang maputlang tao kay Buno at agad na inaatake na ang bata gamit ang armas nito doon sa kanyang kamay. Samantalang ang isa pang aswang na mayroong malalapad na mga pakpak, si Akiko naman ang punteriya nito. At si Botyok naman ang punteriya ng pinuno ng mga saltik na mayroon ding malalapad na mga pakpak. Gusto sana nitong si Botyok na ang isang kakaiba ang hitsura na kalaban ang kanyang kaharapin. Ngunit hinarap na ito ni Buno. Kaya ang kinalaban na lamang ngayon nitong si Botyok ay ang isang aswang na mayroong malapad na mga pakpak na papaatake ngayon sa kanya. Sumingasing ito ngayon sa galit habang umaatake sa kanya. Agad naman na naglatag ng mga usal itong si Botyok para subukan niya ang lakas ng mga usal ng mga aswang na ito. Naglatag ng malakas na pamakong usal itong si Botyok na nagiging dahilan para biglang manigas ang katawan ng kalabang aswang na saltik at pagkatapos bumagsak ito sa lupa. Matapos lamang iyon, agad nang dinaluhong na ito ng binatilyong sundalo ng mga pag-atake bago pa ito makabawi ng wisyo. Ngunit bago naman tuluyan na matamaan ito ni Botyok ng mga pag-atake gamit ang kanyang mga matatalas na mga garab, nagawa pa ng aswang na maipagaspas ang malapad nitong mga pakpak na nagiging daan para biglang tumilapon itong si Botyok na tumama pa ang katawan ng binatilyong sundalo doon sa pader ng isang gusali at tuluyan na itong bumagsak sa lupa. Agad na nakakaramdam itong si Botyok ng pamamanhid sa kanyang buong katawan. At bago pa makatayo itong si Botyok, nasa kanyang harapan na ang aswang na saltik at nagpakawala agad ito ng mga pagkalmot na tinamaan naman agad itong si Botyok sa kanyang buong katawan. Makalipas naman ang ilang mga segundo, laking gulat ng aswang nang biglang nalusaw ang katawan nitong si Botyok sa kanyang harapan, na ibig sabihin lamang huwad pala ito at isang usal na linlang ang tumama sa kanya.
Galing sa likuran ng aswang, biglang humahagibis naman ang mga matatalas na mga paarko nitong si Botyok. Punteriya agad nitong si Botyok ngayon ang liig at ulo ng kalabang aswang. Ngunit biglang itinaas naman ng pinuno ng mga saltik ang kanyang mga malalapad na mga pakpak na grabe ang tigas na umabot na sa puntong kahit ang mga matatalas na mga paarko nitong si Botyok hindi tumalab sa pakpak ng kalabang aswang na saltik. Nagtalsikan lamang ang mga matatalas na mga paarko nitong si Botyok doon sa ere. Nagulat ngayon itong si Botyok. Hindi ito makapaniwala na ganon katigas ang mga pakpak ng mga aswang na ito. Napakatalas na kasi ng kanyang dalawang mga paarko at kahit na ang mga matitigas na bagay tulad ng mga bakal kayang tagpasin ng kanyang matatalas na mga paarko. Ngunit ang pakpak ng aswang na saltik, hindi man lamang ito nagagalusan. Ngayon, napagtanto na nitong si Botyok na maaaring ang isang ito ang pinuno talaga ng mga aswang na saltik. Napapamura na lamang itong si Botyok at batid nito agad na malakas nga ang aswang na ito na pinuno ng mga satanismo. Ganon din ang naramdaman ng aswang at naiisip. Nagulat din ito sa kakaibang kalakasan ng usal ng binatilyong kalaban pagdating sa mga linlang at mga orasyon. Nagagawa kasi nitong si Botyok na malinlang ang pinuno ng mga saltik na ibig sabihin lamang kakaibang antas na din ang kalakasan nitong tangan pagdating sa mga aspitong usal. Wika ng aswang doon kay Botyok. Nakakatiyak akong kayo ang may kagagawan sa lahat ng pagkamatay ng mga kasamahan naming mga bangkilan at doon sa mga angkar, doon sa baba at doon sa patag, pati na doon sa bukana ng islang ito. <laughs> hmm, mukhang nakakainteresado ang galing ninyo. Kahit sa murang edad ninyo, kakaiba na ang tanga ninyong lakas. Kinakailangan ko pang gamitin ang aking lahat na makakayang lakas para lamang matumbasan ang kagalingan mo, bata. Ilang sandali lamang, muling bumalasik na ang hitsura ng aswang na namumuno doon sa mga aswang na saltik. Namumula na ng husto ang mga mata nito at pagkatapos biglang umigpaw ito ng napakabilis at mabilis din na bumulusok ang lipad ng aswang papaataking muli kay Botyok. Hindi naman natinag ang binatilyong sundalo. Nakatayo lamang itong si Botyok habang hinihintay na makalapit sa kanya ang aswang na ito.
Plano nito ngayon na muling gamitin ang kanyang kakayahan sa mga usal na linlang. At nang mapagtanto nitong si Botyok na tamang-tama na ang distansya ng aswang, agad na ibinato na nito ang mga usal na linlang. Ngunit agad naman nawika ng kalabang aswang, "Hindi mo ako maluluko sa pangalawang pagkakataon, bata. Alam ko na ang tunay mong kinaroroonan." At pagkatapos agad na pumihit ito papunta doon sa kinatatayuan nitong si Botyok na sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na sa gilid ng pader at kamuntikan na itong tamaan. Agad na pumihit din itong si Botyok. Ngunit biglang may tumarak naman doon sa balikat ng aswang na dalawang mga paarko. Sa liig at dibdib sana ang tama nito kung hindi nga lamang mabilis na nakailag pa rin ang nilalang na aswang. Nagtataka ito ngayon ng sobra. Hindi niya nakitang ibinabatong muli ang armas ng binatilyo. Katanungan ngayon sa kanyang isipan, papanong nangyari na biglang humahagibis ito sa ere at puntirya siya nito. Wala kasing kaalam-alam ang pinuno ng mga aswang na saltik na kaya nitong si Botyok na pagalawin ang kanyang mga paarko sa ere na parang mayroon itong sariling isip na sumusunod sa bawat idikta ng binatilyong sundalo. Napapamura din itong si Botyok. Inaakala niyang napuruhan na niya ito sa may liig kanina. Hindi inaasahan nitong si Botyok na magagawa ng aswang na makaiwas pa rin ito sa kamatayan. Naisip ngayon itong si Botyok na maaaring mapupuna na ng kanyang kalabang aswang ang kakayahan ng kanyang mga matatalas na paarko at baka mahulaan na nito ang kanyang susunod na gagawin. Kaya kailangan niyang makaisip ng paraan para mapatay na ito sa susunod niyang pagbira. Sina Buno naman at ang maputlang balat na kalaban. Nagpapalitan na ang mga ito ng paghagis ng mga matutulis na bagay. Ang kalaban nitong si Buno, mayroon itong kakaibang kagalingan na kayang palabasin ang kanyang mga buto galing sa kanyang katawan at gawin itong matulis na sandata. Napansin din itong si Buno na ang gamit nitong mga matatalas na armas sa kamay ay ang sariling mga buto nito. Sinubukan nitong si Buno na mapatamaan ito ng mga pag-atake, ngunit nakakagulat na kayang patigasin ng kanyang kalaban ang mga buto nito sa katawan na umabot na sa puntong kaya na nitong sanggain ang bawat mga pagbira nitong si Buno. Kaya nitong harangan ang mga matutulis na bagay na tumama sa kanyang katawan.
Nagagawa na itong bilang kalasag ng kanyang kalaban na isa palang eksperto sa mga karunungan na tinatawag na sinaunang ritual ng mga ninunong aswang. At ang kalaban nitong si Buno ngayon ay ang pumapangalawa doon sa sampung mga pinuno ng satanismo. Kaya ganun ito kalakas sa kanilang grupo. Napang-abot na din sina Akiko at ang isa pang aswang. Nung unang labanan, sinasabayan lamang ni Akiko ang mga pag-atake ng aswang at hinahanapan ito ng butas. Hindi na ginamit pa nitong si Akiko ang kanyang reple dahil sa bawat pagbira ng batang paslit, agad lamang na iharang nito ang mga matitigas nitong pakpak na hindi tinatabla ng bala. Nang magsimulang mag-uusal na ang aswang at masipat ito ni Akiko na bumuka-buka ang bibig, agad din na kinontra ito ng bata na nagiging dahilan para lalong manggagalaiti ito sa galit. Hindi nito inaasahan na malakas din pala ang tanga ng batang paslit pagdating sa mga aspitong orasyon. Samantalang itong si Akiko, minatyagan nitong mabuti ang kahinaan ng kanyang kalaban. Hindi niya dali-daling mapapatamaan ito dahil nga sa lapad ng pakpak nito na kayang iharang sa kanyang buong katawan. Ngayon, mayroon nang naisip na paraan itong si Akiko. Kailangan niyang atakihin mismo ang kalabang aswang doon sa harapang bahagi ng katawan. Doon lamang ang tanging paraan para mapapatamaan niya ito ng husto. Ngayon, naisip din ng aswang kung paano niya papatayin ang batang paslit. Batid niya kung gaano kalakas ang kakayahan ng bata pagdating sa mga usal. Kaya ngayon, gamitin na ng aswang ang kanyang kakaibang kakayahan sa mga usal na mga tigalbo at pamako.